Yun, shout out sa inyong lahat, mga kabantay. Kumusta po kayo? Ayan, at papasok na naman tayo sa ating trabaho panggabi. Naantay lang natin yung ating driver at nagdasal siya sandali. Magparking lang muna tayo dito sa gilid-gilid. At panggabi na naman tayo. Mag alas 8 na ng gabi. Alas 8 ang pasok natin. 25 minutes ang biyahe. Medyo malayo-layo ang ating duty ngayon. Oh, shout out sa mga kapwa ko OFW dyan sa gitnang silangan. Napakainit na, lalo na sa sunod na mga buwan, napakainit na niyan. Kaya mga kababayan natin dyan na nasa outdoor, nagkatrabaho, lagi kayong magbaon ng tubig. Laging inom. Kahit paunti-unti lang para tuloy-tuloy ang tubig sa katawan para hindi tayo ma-dehydrate. Yan, shout out sa inyong lahat at lagi kayong mag-iingat saan man dako ng mundo. Tayo mga OFW ang pag-asa ng ating bayan para makatulong sa mga pamilya natin. God bless sa inyong lahat. Ingat kayo.